Araw ngayon, kwento noon.
Araw ngayon, kwento noon.
Inilabas ni Emilio Aguinaldo noong October thirty-one, eighteen ninety-six ang kanyang unang dalawang manifesto mula sa Kawit, Cavite. Ang isa ay pinamagatang Kalayaan, Pagkakapantay-pantay at Kapatiran, kung saan tinukoy niya ang layunin ng rebolusyon bilang ang paggamit ng kalayaan at ang isa ay tumuligsa sa pag-uugali ng mga sundalong Espanyol sa Nasugbu at Lemery. Ang manifesto sa Espanyol ay may sumusunod na mensahe habang tinuligsa ni Aguinaldo ang mga sundalong Espanyol sa Nasugbu at Lemery. Ito ay isinalin at buod ng National Historical Institute. Mga Pilipino, buksan niyo ang inyong mga mata. Hayaan ang inosenteng dugo ng inyong mga kapatid, biktima ng puot ng Kastila, mag-iwan sa inyong puso ng isang pangmatagalang impresyon. Hayaan itong ang ating inosenteng dugo at ang hindi mabilang na mga paniniil ng ating mga kaaway. Magsilbi mula ngayon bilang hindi malulutas na hadlang sa pagitan ng Espanya at Pilipinas. Anong krimen ang nagawa natin maliban sa ambisyong makita ang ating sarili na malaya? Sa kasalukuyan, ang bagong revolusyonaryong pamahalaan ay gumaganap ng tatlong beses na mas mahusay kaysa sa pamahalaan ng paniniil ng mga Espanyol. Ang Revolutionary Committee ay nananawagan sa lahat ng mga mamamayang Pilipino, mga nagmamahal sa kanilang sariling lupain, na bumangon, na ipahayag ang kalayaan at kalayaan ng Pilipinas bilang atin sa pamamagitan ng karapatan at katarungan, at kilalanin ang otoridad ng bagong gobyerno ng rebolusyong binuo sa dugo ng kanyang mga magiting na anak. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ng ating babalikan sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon. Oh, di ba?
Hmm.
Sa, mm, sige ah.
Sinasabi ko sa inyo. Oh, 'di ba?
Sinasabi ko talaga <laughs> sa inyo.
Yung ilaw natin ngayon grounded.
<laughs>
<laughs> Oo, papundi na yata.
Naulanan.
<laughs> Oo, oh, dahil, oh.
Ayoko na sa earth. Kung ano-ano napapansin mo.
Oh, ang galing, oh.
Kimat yan, kimat.
Oh.
Alam mo ang kimat?
Ano?
Disco actually talaga ito.
Oo.
Tugs, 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 tugs. <laughs> Nasayaw talaga tayo dyan.
<laughs>
Ganun pala yung mga nangyari nun, ano. Pero alam mo ba, parang feeling ko nag-start din yung mga katatakutan na yan dahil nga dito sa World War Two.
Mm. Oo, World War Two. Sa dami nga nang namatay, 'di ba?
Sobrang dami nang namatay. Mm-mm.
Eh, talagang pinakamala lalo na dito sa Philippines, 'di ba, yung mga Japanese, mga American occupants.
Mm-mm. Oo.
Eh, yun yun siguro nagpapakita sa Intramuros, 'di ba? 'Di ba meron pa ngayong na-inlove yata daw yung sundalo?
Oo, oo, oo. Na-inlove yung tao doon, sundalo sa... Ay, oo, sumusunod yan.
Oo, sa tao, 'di ba? Oo, tas akala niya siguro.
Sumusunod talaga sila.
Oo, siguro yun yung ano niya.
Kapag nagustuhan ka.
Oo, 'di ba?
Oo.
Nakakalurky. <laughs>
Mantakin nyo yun, hanggang ngayon, kahit multo, walang nagkagusto sa akin. <laughs>
<laughs> Ay, alam mo, dapat pumunta.
Pero hindi ko pinapangarap ha.
Oo, baka dapat po, kailangan mong pumunta ng Intramuros.
Please lang, joke lang yon.
Baka nandun talaga yung sa'yo, madam.
No, para... Hay, tigilan mo ako.
Oo.
Ayoko pumunta sa mga ganyang mga lugar kasi...
Malay mo, nasa likod mo na. Uy! <laughs>
Ay. <laughs>
Ba dapat nilagyan nyo ng tunog?
<laughs> Parang feeling ko tuloy.
Oo.
Parang feeling ko tuloy mga ka-M B, hindi talaga si Jose Robert Inventor yung katabi ko. Iba, iba.
Baka nga.
<laughs> Hindi kaya ito yung doppelganger niya.
<laughs> Ay.
Masyadong uh, kwan ngayon eh.
Mm, ligalig.
Ligalig.
<laughs> Oo.
Maligalig. Maligalig. O siya.
Oo, gustong gusto ko talaga to eh. Tingnan mo, color green na naman tayo. Wicked. <laughs>